Guys, kami manghingi, nanghingi ng bayabas kay Lolo Pusa. <laughs> Salamat, Lolo. Ayan. Ganyan talaga pag walang tanim, hingi-hingi na lang. So, dito naman po yung bayabas ay hindi ganayon ano, uh, kinukuha. Kaya tingnan nyo po, nangangalaglag na lang yung bayabas. Ay sayang naman, o di kainin, hani.
Kinakain ay
Kaysa namang unahan kami ng ibon, <laughs> charis. Ayan. Ayun oh, dami!
Kaya naman ang naunahan namin.
Halika, halika, dali.
Saan baga?
Ito oh, wait lang, wait lang, wait lang.
Yan, sige.
Saglit, ilalapag ko lang dito ang aking mga paraphernalia. This one, kasi galing po kami sa birthday yan.
Kaya ko muna tata.
Ayan, ganyan po talaga pag mga Ola girls, mga kapatid ng Ola girls. Ayan oh, guys, ang bayabas here. Oh, diba? Baka mano kadek ha. Ito pa. Oh, ito pa, ito pa guys. Oh, ayan oh, ayan oh, ayan oh. Ha, kukunin lang natin yung ano. Ayun, napakadaming bayabas.
Ate, lalas pa ako. Nakakabalo.
Abalo ko.
Ate.
Ah. Sige, laglag ka lang lang. Ay! <laughs> So, yan guys. Lagay na muna po natin dito. Yan. Dito muna natin lagay. Yun. Oh, dito. Ayan oh, nakita nyo.
Oh, aba.
Ayan oh. Pakadaming bayabas eh.
Lala. Ay, baka lang.
Hindi kita kagalitan ni Lolo Charis.
Kami nga kanina, no? Na rin.
Nanguha na kayo dito. Ito guys oh.
Oo naman, hindi ko kinuha.
Dami bayabas. Ayan, tagbayabasan ngayon. Sampa. Ku, ang dami doon na kasi ako yung, ah! Uy, baka ako'y maano ha. Eh, bukol talaga ang ate mo. Yon. Ay! Dito mo banda, ano ah, maputik.
Sige.
Yan.
Akong bahala.
Tapos,
Ay, buo na nga.
sa isang ano lang, lugar lang, dek, para ano, alam mo kung saan kukunin, honey. Oh. Saan mo na pinag-ano. Ayan guys, oh. Kuha tayong bayabas.
Si ate, kuha.
Ito yung, ano, na-miss ko dito sa probinsya.
Ate, hindi mo alam kung saan lumaglag.
Oh! Hindi ko na alam.
Muna.
Saan baga?
Doon.
Ikaw na lang ang kumuha.
Babatayin ko.
Ilagay mo na lang sa ano mo. Andun yung kapatid ko.
Tama, doon.
Ah, dito.
Ba, meron sa. Ah, sa kanan.
Saan? Kanan. Ito ah.
Kaliwa pa. Oo. Yan, kaliwa.
Kaliwa. Ito ah.
Hindi, eh, doon pa sa likod mo.
Ito. Saan baga? Ito ah.
Oo.
I-an, i, i-ano mo na lang kasi.
Ay. Ay. Gayo ka ba?
Ilagay mo na lang sa ano mo, sa... Wag mo nang ibato.
Ay, naku, mga nalaglag. Ay, ba na nga.
Ah, ay lumon iyan kaya ay nangangalaglag. Ayan pa guys, oh. Ito po.
Ay, buo na nga, laki.
This one.
Ate, lalaglag na yung malaki.
Lumon. Ay, ano na lang siya.
Okay.
Diretso.
Oh.
Bag!
Ito.
Yan. Meron pa isa.
Ito guys. Sige na. Yun. Sige, ako na nga lang taga-pulot. Wait lang. Saglit! Baka ko. <laughs> Wait lang. Ah, yun na nga. Bang-aw, dami. Ito pa oh. Wait lang, wait lang, wait lang. Teka, may isa pa. Ito guys. Oh.
Ako na nga ibababa at doon naman ako sa kabila.
Ito pa. Sige, ano, ano pa, ugugin mo pa.
Oo.
So guys, kumuha na rin kami ng malunggay. Ayan. Ay, hello po. <laughs> Kumuha na rin kami ng malunggay. Ayan, at saka bayabas. Yo, ang dami yung.
Ate sino yun?
Ayan. Si Tia Ode. Yan. Magandang umaga po sa ating lahat. So, tayo po ngayong araw na ito ay pupunta po tayo sa pinakamalapit na ilog dito sa amin, ang Malatunglan River. At doon po tayo maliligo. Kasama ko po ang aking mga kapatid. Yan. No choice. Sila lagi kasama ko, charis. Then, ano naman, masaya naman kami. Ito yung bonding kasi namin. Pag pumupunta kami dito kung saan-saan kami naliligo. Ayan. Papakita ko sa iyo ang Malatunglan River. At ito ang aking mga kasama, si Jacob. Hi ka, Jacob. At ito ang aking kapatid. Eh, gwapo. Mga gwapo yung mga iyan. Mga mukhang.
Mukhang asungan.
<laughs> Ano, asung, ano ka, sungal.
Asungan.
Sige guys. Oh, yan ang sa Hanggang ngayon nag-i-skill pa ako, kuya.
Ganda ng bundok oh. Guys, ayan oh, ganda ng bundok natin. So yan po yung uh, pagmamayari ng mga dumagat or ng mga katutubo. At nakasaad sa ating batas na bawal po silang magbenta at bawal po bumili ng kanilang lupa. Sana all may lupa. Ayun, ang ganda ano. Oh boy. Ito po ang Malatunglan, Malatunglan Bridge, kung saan ito po ay uh, pinagawa ng ating lokal na pamahalaan. So maraming salamat po Mayor Ise sa aming uh, Malatunglan Bridge. Uh, nung una po kasi ay wala pong ma- nadadaanan ng mga tao dito, lalo na yung mga habal, mga jeep, dyan sa baba dumadaan. So ngayon po ay kapag bumabaha, do, dati kapag po bumabaha ay talagang walang nadadaanan, pero ngayon po ay meron na. So thank you po, salamat, salamat sa inyong pagmamalasakit. Ayun, o, di ba? Hi! Tayo maligo. At salamat din po sa D P W H. <laughs> Lahat na lang pinasalamatan eh, no? <laughs> Sa, uh, ito po ay darating ang panahon na magiging South Pacific Highway.
Ah, yung ano ko.
Ayan o, ginagawa na nila ang kalsada. Yun nga lang po ang mga aso dito, kami po ang mag-a-adjust. <laughs> I get it now. Oh, there you go.
Ano ba? Ano ano ano? Ano to?
You can have it all. Ito po ay Barangay Sablang na. So, where are we going?
Wala ka na Tio Rico.
Ha?
Kila Tio Rico ko lang babala.
Hindi na tayo kay na Tio Rico.
Ganyan yung, ganyan yung
Hoy, ligo tayo!
So,
Hmm. Baba ate.
ito yung bahay na ni Tio Rico dati. Baba, baba. Yun! Baba kami dito guys. So guys, narito na kami sa aming paliliguan. Ayan, ang dami mga baboy na native dito. Yung mga maiitim. <laughs> Kaya pala ako native din ako kasi maitim. <laughs> Joke lang. <laughs> Hi. Ang native na baboy ay masarap kaysa doon sa mga baboy puti.
Gusto mo na yun ah.
So anong pinaglalaban ko? <laughs> Ayan ang mga baboy. Hello mga kababuyan. Joke. At tara, maging happy lang tayo. Tara, tara tayo maligo! Kaya tayo maligo! Kevin! Tata Alex, kaya tayo maligo! So guys, di ko alam bakit naging kalsada na ito. Dati kasi ito'y batuhan. So ngayon kalsada na. At ito yung pinaliliguan naming malapit sa amin. Ayan. Let's go! Mangingitim na naman ako nito. Although maitim na naman talaga ako. Pero uh, dadagdag ng slight lang. So let's go. Ayan. Dito pwede na dito maligo eh. Ayan. Yun. Oh, lamig pala. <laughs> Bakit naman kasi maaga akong nakapa makamaliligo? Ah, ganda. Mamaya din, papapicture ako dyan mamaya ah.
Abot!
Kamaingay. Hala, malalim! Lay! Malalim! Lay! Picturean mo muna ako, Lay.
Ah, anak eh!
Please.
This is dati sa'yo.
Teka lang, magpipicture lang ako dyan. Mamaya, mamaya ka na sumisid, ano?
Mamaya dek.
Mamaya, dek, pipicturean lang natin. So, ito guys, yung ah, ilog malapit sa amin.
Malamig.
Ay, lumalim na siya. Mamaya, dek, mamaya pipicturean ko.
Oo, ito na mate. Oo.
Wow, daming isda. Ayan. So, dito lang yun guys, sa amin.
Salsa. So, oo, ang dilim ko. Ah, kadilim ko.
So, guys.
So guys, isisisid ko si si Mang Kepweng. <laughs> Siguro. Go. Nakaya ko yung nilalamig. <laughs> Two, three, go.
So guys, so hello mga kabala, tayo po ay maliligo. <laughs> Ayan. So medyo malamig at uh, alas siyete pa lang yata o alas otso. Wait lang. May dala ako ditong shampoo. Lagay natin dito. Against the light. Ayan. So yun, nakita din ang aking pagmumukha. Tayo po ay maliligo ngayon at ito ang sinasabi kong um, Malatunglan River. At uh, ito po ay malinis. Dito po sila kumukuha ng uh, inumin. Itong mga nandito, malapit, sa, malapit yung bahay dito. So yun, tara. Tara, samahan niyo po akong lamigin. <laughs> Let's go! Ayan, nakikita niyo guys. At ito po ay uh, para sa hindi marunong lumangoy dahil hindi po ganun kalalim. Bale hanggang bewang lang siya. Yan, yung pinakamalalim. Kung gusto niyo po talaga medyo malalim-lalim, doon po tayo sa may sa, uh, sablang, sa masla. Doon po medyo malalim-lalim ang tubig. Lalo na doon sa mga tinatawag na Rig-Rig Falls. So yun. O, diba? O, hindi masyadong hindi masyadong ano, malalim. Ah, pero malamig. <laughs> Ako'y ano, ako'y nabibigla. <laughs> Malamig.
Makatalon na ni.
Ayun. O, diba? For family na gusto niyo mag-swimming, pero pwede po dito, libre lang. Basta pagkatapos mag-swimming ay kunin ang mga kalat na naiwan. So, wala po tayong maiiwang kalat. Pakiusap lang po. Ayun. Hoy, Dek, anong gagawin ginagawa mo dyan? Ako naliligo. Ay, naku, di na ako nilalamig. GoPro, ikaw na lang ang sumisid. Sisid ka, GoPro. Oh, di ba?
Kaya sisisid
Pero yung may-ari, hindi pa naliligo. Hindi pa sumisisid.
Lamele.
At ako ay nilalamig.
Ako rin naman. Tatalo na na. Ready?
Sige, one, two, three, go. <laughs> Kala mo talaga malalim.
So guys, isisisid ko ikaw. I- ikaw!
Oh!
Just rated ka, baby.
Nangyari sa mukha. What the? <laughs> Kumpang kumul.
Yeah. Ikaw mo. Ili bala.
Ready, set, go.
Video kita.
Ready, set, go. Sabit na sisikaan ko na yan. Take one. Set.
Okay, last one. Last side ko na si GoPro.
Ano ko? Ano? Sige. Kaga na, ganito na kami. Ready, set. Ano ah? Go. Sige, sige, sige.
Malulunod ako! Malulunod ako!
Oh, hindi.
Hindi marunong maglangoy. Okay na. Ano, bababa ako? Yan na ako sa may tap Yan na ako sa may tapat natin, ha. Yo. So guys, narito na tayo sa aming bahay. Ha? Sino? Sino babae? Ah, si Kusiala. Nandiyan na? Ah, baga. Ma! Ay, puntahan mo nga doon. Ano, tingnan mo nga. Baka nandun sa kabila. Ma!